Isa ka aksidente sa dalanan ang nagluntad kang Enero labing-walo, dos mil diyes sa Barangay Cubay North, Bugasong, kung sa diin sangka tricycle kag Ceres Liner ang nagbungguanay. Suno sa mga nakakita kang aksidente, nag-overtake ang tricycle sa isa ka bus nga nagasug-alaw sa Ceres Liner. Ugaring wara gid dyan nalikawan kang Ceres kag sa sobra nga preno kang bus ang nag-outbalance kag nagdiretso sa kanal.
Ang sa storya lang tana, nag-overtake kuno ya sa bus. Pag overtake na sa bus, sagalaw na ang Ceres.
Okay, tapos ah bali ang tricycle.
Tricycle, ma-overtake.
Ang Ceres Liner nga may bus number six seven three zero ang paagto sa Iloilo. Wara man may natamaan sa aksidente luwas sa konduktor kang Ceres kag ang darwa kasakay kang tricycle. Ang driver kang Ceres nga si Ariel Trajera ang gilayon nga nag-surrender sa Bugasong P N P. Ang darwa kasakay ka tricycle ang ginkilala nga Sanday Romel Nicor kag Sunny Boy Aritanyo, tanan pumuluyo kang Lawaan nga nakaagom kang mga pilas kag gasgas sa andang mga kalawasan kag gilayon nga gindara sa Bugasong Medicare Hospital. Para sa Coop Patrol, Rodeline Pardico.